Ana pa si Paolo Ortega, Congressman Paolo Ortega, ana siya. The former president was never fighting a war on drugs. He was running a drug empire. Kini ingon aning klaseng statement, mga boss. Sigurado gyud nga mga certified nga mga buaya ni. Kay ngano man, ang issue man gud karong panahona, flood control ghost project. Pero nganong ila man yung i-diversion sa issue sa drug war ni Tatay Digong? Dili siya niingon, wala ang iyang gisulti ha, dili drug war ha, drug empire. He was running a drug empire. Unsa may buot pasabot ani? Kini si Congressman Paolo Ortega, nagpasabot lang yun ni nga isa ni siya sa mga certified nga mga buaya diha sa Kongreso nga nagtamasa sa atong mga gipanghatag nga mga kwarta, tax nato. Mao na sila. Kay ngano man, tanawa lang gud nilang mga reasoning nila, mga boss. Liman mo, darita sa flood control ang issue, pero i-divert gyud nila kay Tatay Digong ang issue sa wala ba mo naluoy kay Tatay Digong? Inyo na ganing gipadakop si Tatay Digong. Naa na gay sa dahig, naglisod na gani ang, ang tiguang. Karon, mao lang gyapon ang iyong issue sa iyaha. Grabe, kay tungod klaro man gyud kaayo ba? Isa mo sa mga certified nga mga buaya diha sa Kongreso nga nagatamasa sa pagkurakot sa mga kwarta sa mga